Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Matapos niyang tawagan ni Olga si Balatukan at hindi sagutin ang kanyang mga tawag ay kinutuban na siya dahil malamang umano na hindi pa nakakabalik si Tanggol at kinakailangan niyang alamin kung ano at papaano nakakalabas-masok si Tanggol sa bilibid. At kahit na sinabi ni David na naroon si Tanggol ay kailangan niya itong siguraduhin. Sa kanyang pagdating ay magkukunwari siyang may dadalawin ang kanyang nakatatandang kapatid na si Celso. Walang nakakaalam sa mga Montenegro na may ugnayan pa pala si Celso at Olga dahil mula nang inampun si Olga ni Don Julio ay buong akala ni Don Julio na wala nang kakilala ni isang pamilya si Olga. Gulat na gulat naman si Mayor na makita at biglaang dumalaw si Olga. Ayon kay Celso, dalawampung taon na nang huling dumalaw sa kanya si Olga at sigurado umanong may kailangan ito sa kanya. Hindi na nga nagpaligoy-ligoy pa si Olga at agad na tinanong si Celso kung may kakilala ba itong Tanggol at kung nakakalabas-masok ito. Sinabi ni Celso na bakit siya magbibigay ng impormasyon kay Olga, gayong wala naman siyang mapapala. Batid din niyang mananagot siya kay Espinas kapag nalaman ni Olga kung ano talaga ang tunay na nangyayari sa loob ng koreksyonal. Kaya naman nanatiling tikom ang bibig ni Celso hanggang sasabihin ni Olga na si Tanggol umano ang dahilan kaya't napatay ang pamangkin nito na si Greg, kaya kinakailangan niyang makapaghiganti dito. Hindi na nga sinabi ni Olga na si Ramon ang tunay na ama ni Tanggol. Dito nga ay napaisip si Mayor at sinabi na talagang perwisyo ang dala ni Tanggol kaya't nanganganib umano ang kanyang apong si Bubbles. Dito na nga lalasunin ni Olga ang utak ni Celso at sinabi na kinakailangan umano nilang madispatcha si Tanggol, lalo pat nalaman ni Olga na dikit si Bubbles kay Tanggol. Kaya naman dito na mapapaisip si Mayor. Maya-maya pa, sinabi na ni Mayor kay Olga lahat ng kalakaran sa loob at ang paglabas-masok ni Tanggol. At sa susunod na misyon umano ni Tanggol ay hindi na niya ipapasama ang kanyang apong si Bubbles. Kaya pagkakataon na umano ni Olga na itumba si Tanggol, dagdag pa ni Mayor na wag na wag idadamay ang kanyang apo dahil tiyak mananagot si Olga. Sinabi naman ni Olga na pinapangako niyang walang madadamay basta't makipag-ugnayan lang umano ito sa kanya. Kaya naman kapamilya, kung bago ka pa lang sa aking channel ay mag-subscribe ka na at i-click mo na rin ang bell icon para updated ka sa pinakahuling kaganapan sa paborito mong teleserye, ang F P J's Batang Quiapo. Hanggang sa muli, salamat!